Nawala na lang yung kalaro nila isa.
Parang nandun sa dulo.
Sabi mo kay Bunso eh. Kaya Bunso.
Nabasa tuloy ako. Grabe, bumagsak. Ang bilis naman ni Kuya Victor, hindi ko nakuhaan.
Ate, ikaw ate, pwede ka doon ate.
Balik na tayo dun sa taas.
Nakita, uy!
May bumagsak na eroplano.
Nakita si Naomi. Tayo lang kasi. Siyempre tayo, wala na naligo. Kaya nahiya ako. Kaya ngayon, hindi ako nahiya. Tayo na lang. Maging brownie yan. Oh! Bunso, halika bunso, halika bunso. Practice mo na maglangoy, grabe mo.
Baka lunurin
Oh, si kuya mo marunong, si kuya mo maglangoy.
Hindi ako.
Ha?